Patayin kita!
Ay, niyo po akong papatay, please. Ay, niyo po.
Miss, huwag kang matakot. Pulis ako.
Huhulihin niyo po ba ako? Hindi naman po ako masamang tao. Gusto ko lang po talaga makalaya si Monty. Huwag niyo po. Huwag niyo po.
Miss, alam na namin na girlfriend ka ni Monty. Pero sorry, kailangan kitang hulihin. Dahil nagbebenta ka ng pimple patch sa campus. Kung ako sa'yo, miss, umamin ka na, sumuko ka na. Sabihin mo na yung lahat, baka mapababa pa yung sentensya mo.
Ginagawa mo sa tropa namin, ha? Hoy! Hoy, bumalik ka rito!
Sino yung kausap mo kanina?
Hindi ko po talaga kilala. Pero boss daw po siya ni Monty.
Nasaan yung stash? Yung pimple patch na binebenta mo sa campus.
Nasa dorm ko po. Alika!
Anong plano natin, ma'am?
Sabi ni Chief, kailangan daw natin ng positive identification ni Mando. Pag nakita na natin siya, saka tayo tatawag ng backup.
Kopya.
Pable, tandaan mo, walang mag-i-engage ha. A-ID-han lang natin, tapos magre-regroup tayo dito.
Malinaw, ma'am.
Sige, doon ka. Dito ako.
Bobby?
Sir Tonyo! Buti gising ka na!
Oh,
Na kayo. Kayo dito. Sir Tonyo, ito nga pala, dinalan ka namin ng damit mo.
Damit ko?
Ay naku, Sir Tonyo, huwag ka na lang magtanong kung saan nanggaling yung mga damit mo.
Kaya nga, oh, kung saan namin nakuha yung mga damit mo, basta wala kami dyan, ah. Si Selena lahat yan.
Uy, di sige, ako na. Ako na magte-take ng credit. Grabe naman kayo, hindi pa fully recovered to si Sir Tonyo. Pero totoo yun, Sir Tonyo. Ako'y namili ng t-shirt mo, ng shorts, pati briefs. Alam mo, may gusto ka ba? Gusto mong kumain? Nauuhaw ka ba? Ay, sabi nga pala ng doktor, pwede ka na daw namin bihisan. Ako na lang magbibihis sa'yo. Gusto mo, paliguan na rin kita. Marunong ka mag-sponge bath. Meron din kami ditong, may fruits. Fruits, binilang ka namin ng fruits.